Moving forward from this?
Hindi po natin masasabi na ang mga alegasyon ni Zaldy Co ay seryoso. Makikita po natin sa kanyang mga sinabi at sa mga pictures na kanyang pinakita. Pero kung ano man ang kanyang mga nasabi ay maaaring ito ang nagbigay ng dahilan para sa dalawang mga magigiting nating mga secretaries na sila mismo ang boluntaryong mag-resign sa kanilang posisyon para mabigyan daan ang malalimang pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects.
Ang sabi po ng Pangulo, walang exempted sa investigasyon. Does that statement also apply to him?
Of course, wala naman talagang dapat na exempt. Pero ang Pangulo, alam niya po ang kanyang ginagawa, alam niya po kung bakit niya pinaimbestigahan at pinangunahan ang malalimang pag-iimbestiga na ito. So, ibig sabihin po, kung siya mismo ang nag-utos na mag-imbestiga, alam po natin na malinis ang kanyang hangarin at gusto niya talagang masawata ang korupsyon.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good evening po. Usec, sabi niyo po may nag-resign si Secretary Bersamin and Amenah Pangandaman. Is this also a similar challenge to other cabinet members to also submit their resignation if they feel like